Unang nagtanong sa witness ay ang lead counsel ni Pastor Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon, kung saan nakapagtanong daw ito ng halos tatlong oras sa bail hearing.
I cross-examined the complainant for two hours and forty minutes. As to what were the topics of my cross-examination, I'm very sorry I could not reveal to you because of obvious reasons. That's uh, under the rule on sub judice. I cannot talk on the merits of the case. But um, it was not finished. Uh, I barely scratched the surface. And um, we will resume on February sixth of twenty twenty-eight at one thirty in the afternoon. We are hopeful that uh, our uh, petition would be granted. But as to how she reacted, I could not uh, give details. Uh, but of course, I am the lawyer for the accused. We are, uh, after the um, cross-examination, our hopes are uh, higher than before.
Samantala, pinayagan naman ng korte ang butihing pastor na manatili muna sa isang ospital matapos mapatunayan na may iniinda itong karamdaman.
Our motion for his hospitalization was in effect granted because of the urgency of the situation last Saturday. And <clears throat> as of now, uh, the um, warden is given the discretion as to whether or not uh, he will be um, hospitalized either in Pasig Regional Hospital or in the Philippine Heart Center. Even the warden affirmed the urgency of the situation last Saturday. Um, uh, Pastor Apollo C. Quiboloy was coughing. We confirmed that. And um, for a while he had, uh, um, he had to be transported to the hospital for um, immediate relief.
Ayon kay Torreon, maaaring nagkasakit ang butihing pastor dahil sa kanyang bagong environment o kinalalagyan ngayon.
He is not so used to the uh, environment uh, where he is placed now, and the ventilation may not be good for his health, knowing that he is already seventy-four years old, and Pastor Apollo C. Quiboloy is used to uh, nature. Um, his house residence is in Glory Mountain, where trees are abound, as well as uh, birds are there, and nature is there, and that's his environment. And now the environment is very is changed drastically, and that is why his health um, has uh, responded negatively.
Dahil nasa ospital si Pastor Quiboloy, hindi siya pisikal na nakadalo sa hearing, kundi sa pamamagitan lang ng video conferencing. Nakatutok di umano ito sa buong durasyon ng pagdinig.
Uh, he was observant. He was observant, but he was lying on his bed. Um, but the rules require that he should be present. Um, he was uh, observing the proceedings uh, the entire time.
Sinabi naman ni Attorney Torreon na hindi nasabi sa hearing kung hanggang kailan papayagan ng korte ang hospital stay ng butihing pastor. Maaring nakadepende ito sa magiging rekomendasyon ng doktor. Samantala, gaya ng nasabi ng abogado, magpapatuloy ang cross-examination sa witness sa buwan ng Pebrero. Inaasahan na maliban sa lead counsel ay magtatanong din kay alias Amanda ang iba pang abogado ng depensa. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Samantala sa ibang balita, mariing kinundina ng Philippine Army at ng lokal na pamahalaan ng Basilan ang ginawang pananambang ng mga armadong grupo sa isang barangay sa lugar na nagresulta po sa pagkasawi ng dalawang sundalo at ikinasugat ng nasa mahigit sampu pa. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
Kinundina ng Philippine Army ang ginawang pag-ambush ng mga armadong grupo sa tropa ng militar sa lalawigan ng Basilan na ikinasawi ng dalawang sundalo at ikinasugat ng labing dalawang iba pa. Nangyari ang karumaldumal na pananambang hapon ng Miyerkules, January twenty-two sa Barangay Lower Cabengbeng sa bayan ng Sumisip sa probinsya ng Basilan. Sa pahayag ni Lieutenant General Roy Galido, Commanding General ng Philippine Army, siniguro nito na ibibigay ang suporta sa lahat ng mga nasugatan kasabay ang pagpapaabot ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya ng mga nasawing sundalo. Ayon sa ten oh first Infantry Brigade, ginawa ang pananambang habang nasa lehitimong security operation ang tropa ng pamahalaan bilang suporta sa United Nations Development Program o U N D P. Pagdating ng tropa sa nasabing lugar ay dito na sila pinaputukan ng mga armadong kalalakihan na tinukoy ng mga otoridad na pinungunahan ni Najal Buena at Oman Hajal Halis. Base sa pahayag ng ten oh first I B, ang nabanggit ng mga individual ay kilalang notoryo sa pagkakasangkot sa violent conflicts o rido sa kanilang lugar. Dagdag pa dito na nasabing pag-atake ay suportado rin umano ng ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang naturang krimen ay kinunan pa ng video at nagpa-picture pa sa mismong crime scene ang mga responsable ng ambush at sinunog ang isang K M four fifty military vehicle. Kaugnay nito, nagtungo naman sa Basilan si Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior upang magsagawa ng command conference. Nanawagan naman si Basilan Governor Jim Saliman sa mga security forces na resolbahin ang naturang issue upang hindi na maulit ang nabanggit na insidente. Sinabi ng gobernador na ito ay isolated case dahil hindi naman anya ito palaging nangyayari sa kanilang lugar. Sa huli, nakikipag-ugnayan na ang Philippine Army sa mga lokal na pamahalaan sa Basilan at sa ibang security agencies upang mapanagot ang mga gumawa ng madugong pananambang. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.
Binigyan na ng ultimatum ang ilang police regional offices kung saan nanatili ang tatlong aktibong private armed groups kasabay ng paghahanda para sa nalalapit na midterm elections sa buwan ng Mayo. Ayon sa P N P, may hanggang Marso na lamang ang P A Gs na ito. Narito ang balita ni Paul Montibon.
May hanggang Marso na lamang ang pananatili ng tatlong aktibong private armed groups na minamanmanan ngayon ng pulisya sa gitna ng paghahanda para sa midterm elections sa Mayo. Ayon kay P N P spokesperson at Pro three Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, ipinag-utos na anya ng P N P ang pagbuwag sa tatlong aktibong P A Gs kasama na ang limang potential P A Gs. Ani Fajardo, hindi na bago ang paalalang ito sa mga concerned officials at hindi ito dapat nahayaan na lang sa pangambang magamit pa ang mga P A Gs Sa ilang criminal activity, na sa two hundred seventy-four ang mga naaresto na pinangunahan ng National Capital Region at sinundan ng Region three. Habang nakakumpiska naman ng dalawang daan at pitungput siyam na iba't ibang uri ng baril at armas sa gitna ng ipinatutupad na Comelec checkpoint sa buong bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Bago lang tayo sa isang balita ha, balikan lang natin yung ating uh, uh, poll question, no? Kung ano ba yung masasabi ninyo dahil kinansela po ng uh, Trump administration yung uh, pagbiyahe ng mga refugee na merong, uh, kahit meron ng uh, clearance para manirahan po sa Estados uh, Unidos. Matatandaan nyo po, meron ding dinaan dito sa Pilipinas ng mga Afghan refugee uh, sa pag-asikaso ng kanilang mga visa para doon sa Estados Unidos. Ano bang masasabi nyo ha? Maya-maya, ibabasahin po natin yan inyong mga komento po na nakapost sa live streaming po natin. Samantala, iniimbestigahan na at biniberipika ng Bureau of Immigration ang mga POGO worker na nasa Pilipinas para o pa rin, uh, na hindi pa accounted at hindi pa nag-downgrade ng kanilang mga visa. Si Cresilyn Catarong sa balita.
Patuloy na tinututukan ng pamahalaan ang pagtiyak sa tuluyang pagpapasara ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs, gayon din ang pagpapauwi sa mga dayuhang manggagawa nito. Matatandaan na Disyembre trenta y uno ng nakaraang taon ang deadline para ihinto ng mga POGO ang kanilang operasyon. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez, mula sa tatlumpu't tatlong libo na POGO workers, nasa dalawampu't dalawang libo ang na-repatriate na o voluntaryong umalis ng Pilipinas. Dagdag ni Vasquez, nag-downgrade na ang iba sa visitor o tourist visa status. Pero may iba raw na nananatili pa rin sa bansa pero unaccounted sila at hindi nag-downgrade ng kanilang visa.
Yung iba naman, uh, nag-downgrade sila yung status nila from holders of pre-arranged, uh, pre, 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 pre-arranged employment at saka naging uh, visitors or uh, um, arrest by emission order para magkaroon ng um, deportation proceedings uh, whereby mabigyan sila ng pagkakataon uh, under the due process to explain their side.
Batay sa impormasyon ng B I, mahigit sa labing isang libo na dating mga manggagawa ng POGO ang pinaghahanap ngayon ng mga otoridad para i-deport. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Samantala, limang araw na mandatory drug testing ang isinagawa ng National Public Transport Coalition Van Rental Group sa Davao City para sa kanilang mga miyembrong driver at operator. Ang programang ito ay bahagi ng kampanya ng Department of Transportation na Stop Road Crash, katuwang ang P D E A, L T F R B at L T O. Narito ang balita ni Jean Domingo.
I-show cause po lahat yan. Lahat na nag-positive at confirmatory test, i-show cause yan na ang pag talaga wala silang malinaw na explanation sa bagay na yan, eh, it can result to revocation of license. If not, at the very least, suspension of license. Sisiguraduhin natin na kung bakit siya nagdroga, no, eh, hindi na, hindi na niya mauulit to. Until we assured that the person is of sound mind, no, eh, hindi natin bibigyan ng lisensya.
Limang araw na mandatory drug testing ang sinagawa sa Davao City sa pangunguna ng National Public Transport Coalition, Van Rental Group, bilang pagsuporta sa Stop Road Crash ng Department of Transportation sa pakikipagtulungan ng P D E A, L T F R B at L T O.
We, we took the cue, no, from the National Public of Transport Coalition. No? We took the cue from them. Nationwide po to. Uh, tatlong bagay yan ang pinapalakas po natin. One is education. Uh, nakipag-ugnayan din tayo sa ating uh, mga private stakeholders na palawakin itong education campaign. So, para maintindihan ng tao kung ano dapat gawin, mas lalo na sa public transport sector kasi yan ang kanilang hanap buhay at education. Pang pangalawa, yung uh, kalagayan ng ating mga sasakyan. Uh, we started now implementing strict motor vehicle inspection, no? Uh, nakipag-ugnayan lang kami recently with uh, the governor of Bohol, no? We will do a pilot run in Bohol and then uh, replicate it nationwide. Striktohan mo namin yung motor vehicle inspection. Then the third course, of course, is enforcement. We would like to empower all the regional offices, supportahan sila with manpower, logistics, sasakyan, no? Para sa ganun, mas lalo din ang mamonitor at ma-enforce itong mga road traffic laws natin.
Layo ng aktibidad na matiyak ang kaligtasan o seguridad, di lamang ng mga driver sa pagganap sa kanilang mga tungkulin na maproteksyonan ang kanilang mga pasahero at maiwasan ang anumang sakuna.
Ang amin lang po rito, pag napatunayan sila gumagamit, hindi po sila, wala po silang magmaneho dahil taong bayan po ang maapektuhan, yung mga pasahero. Especially, van rental po ito, no, yung mga tao sumasakay dyan, eh, ilang araw tumatakbo sa kalsada. So marami po kasi kami narinig na nagbalikan sila, dumami na naman yung nagda-drugs, kaya po uh, ginawa namin mandatory. Hindi po kasi pwede ang gobyerno magsabi na mandatory. Pero kami sa organisasyon, kaya po namin ipamandatory yon dahil may regulation po kami. So, ang panawagan namin, kasama po sila na hilingin na ibalik po ang mandatory, gawing batas na mandatory na po ang drug test, especially sa professional driver license.
Inihayag din ng kinatawan ng Land Transportation Office ang mga plano.
Yung aming mga enforcers and inspection teams include includes the checking of tires. Ito basic to kasi visual yun eh. Nakikita mo kaagad. Uh, yun ang isa sa mga importante, lalo na sa mga public transport natin na nagdadala ng mga pasahero. It is to make sure na maganda pa yung mga gulong, makakapal pa. Kasama na rin ito sa plano namin dito sa Region eleven of visiting the, uh, the itong mga yarda ng ating mga mga bus, mga taxis and other um, companies who are uh, having fleets, no, sa kanila, no, para ma- ma-check natin yung roadworthiness ng kanilang mga sasakyan.
Ibinahagi rin ng mga driver na sumailalim sa mandatory drug test ang kahalagahan nito kasabay ng paghikayat sa kanilang mga kasamahan na suportahan ang mandatory drug testing.
Ang masasabi ko sa itong testing na to, actually matagal namin itong hinihintay talaga. Uh, ito yung purpose talaga na at least malalaman namin kung sino talaga yung positive ba or negative. Pero ang purpose nito is para sa safety ng mga pasahero namin. So yun ang pinaka-the best talaga na ano dito sa drug test.
So, sang-ayon kayo, sir?
Sang-ayon talaga kami. Kasi para kampante rin yung pasahero namin. Kung baga, kung gusto nilang magtingin sa amin kung anong result ng drug test namin, pwede namin ipakita sa kanila na kami wala talaga. Hindi kami gumagamit.
Um, wala kasi akong ano ma'am, wala ko'y makita nga reason para para dili sila mo agree sa kanang drug testing kasi para man gud na siya sa safety. Every time mag-travel ta na kuan, kay kung ang driver man gud naa na na kuan ng mga drugs makuan, so dako kaya posibilidad na dili sila condition ba every time mag-drive. So ang ilahang dili sila attentive sa kalsada kasi ano sila kanang kanang high sila or unsa ba, oh. So wala ko makita nga, nga reason kung kita gusto kita nga mohatag og maayo nga serbisyo para sa atong mga ano, pasahero.
Ang mandatory drug testing ay inaasahang makapagpapababa ng bilang ng mga aksidente sa kalsada at magpapataas ng tiwala ng publiko sa sektor ng pampublikong transportasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.
Samantala, oras po sa buong Pilipinas, eight twenty-three na po ng umaga. Break lang muna natin. Marami pa tayong pag-uusapan mamaya po sa pagbabalik ng Pulso ng Bayan.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Dami ko nang in-applyan, wala pa rin akong trabaho.
Ang taas na naman ng tuition fee sa eskwela.
Nakaligtas ka nga sa COVID, hihimatayin ka naman sa taas ng bayarin sa ospital. Ang party list na subok na sumaklolo sa mga kababayang humihingi ng tulong sa panahon ng kagipitan. Piliin ang party list na nagbibigay ng malaking help sa mga problema ninyo.
Help Pilipinas Party List.
Safe ako dahil bawal ang adik dito.
Safe ako dahil mataas ang dignidad namin dito.
Safe ako dahil walang N P A dito.
Safe ako dito dahil tinuruan kami ng pagmamahal sa Diyos at bayan.
Safe ako dahil walang kriminalidad dito. Safe ako dahil edukado kami dito.
Safe ako dahil kami ay maka-Diyos, makabayan, makakalikasan.
Safe ako dahil protektado kami dito.
Safe ako dahil may malasakit ang bawat isa sa amin.
Safe ako dahil walang nag-aaway dito.
Safe ako dahil walang magnanakaw dito. Safe ako dahil may takot kami
Na para magkaalaman. Sino ang tunay na naglilingkod para sa bayan? Sino ang totoong may plano para sa mga Pilipino? Alamin at kilatisin ang mga nais tumakbo bilang senador sa darating na